Alright, tayo po ay uh, pinalad sapagkat uh, makakausap po natin ang tagapagsalita po ng Toll Regulatory Board kaugnay po doon sa makailang uh, beses na pagpapaliban sa no R F I D, no entry tollway rule sa mga expressway. At uh, nasa kabilang linya po natin si Ginoong Julius Corpus ng uh, T R B o ng uh, Toll Regulatory Board. Spokesman po siya ng T R B. Magandang uh, morning po muli, Sir Julius. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Uh, Sir Drew at uh, Ma'am Judith, isang magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng ating uh, masugid na taga-subaybay dito sa inyong programa sa D W I Z. Isang
Opo.
Good morning, Sir Julius.
magandang umaga po sa lahat. Good morning po, Ma'am Judith.
Salamat po.
Good morning po.
Thank you po.
Salamat po sa pagpapaunlak po ninyo, uh, Sir Julius.
Mm.
Uh, Sir Julius, bakit na atras na naman ho uh, from October one tapos naging January twenty twenty-five? Ito pong uh, policy po na ito.
Uh, uh, opo, uh, tama po kayo, uh, uh, Sir Drew. No? Ito po ay uh, uh, napagdesisyonan ng uh, kalihim ng uh, Kagawaran ng Transportasyon, who happens also to be our chairman sa T
Mm.
Mhm.
R B po, no? Na ipagpaliban muna ang pa full implementation itong Joint Memorandum Circular. Ito po'y bunsod ng sa mga nakalap namin mga inputs, suggestions, comments, kung paano natin mapapaayos pa ang
Mm.
Mhm.
pagpapatupad nitong Joint Memorandum Circular uh, sa darating na panahon.
Mm-hmm.
And uh, ang, ang panahon uh, Uh, binigay po natin, uh, binigay po sa atin muli ng ating mahal na kalihim ng Kagawaran ng Transportasyon ay uh, sometime in two thousand twenty-five.
Mm-hmm.
At ang hangarin po niyan ay number one, upang uh, dito sa parte ng mga toll operators at toll concessionaires uh, ay uh, maisaayos yung mga uh, natitira pang mga issues and uh, concerns sa kanilang mga sistema.
Mm-hmm.
No? Uh, yun nga, may mga reklamo pa rin tayong natatanggap, hindi naman natin pinagkakaila na paminsan-minsan yung load, eh, hindi, hindi kaagad bumababa sa lane na level.
Okay. Mm-hmm. Opo.
Kaya't uh, kuminsan, kahit na may load yung ating mga motorista, ay hindi kaagad uh, kasi bumababa yung uh, load sa, uh, sa lane level, ay akala nila wala silang load. So isang bagay po yan ay inaayos siya ngayon.
Mm.
At uh, hindi naman po uh, karamihan yung mga ganyan mga pangyayari.
Opo.
Nangyayari pa rin pero hindi naman ho gaano karamihan.
If, opo.
At di ba pang mga issues gaya yung sinasabing unreadable tag na yung R F I D hindi mabasa kasi may mga iba-ibang dahilan yan.
Ayan. So, ipa-fine-tune pa, Sir Julius.
Bagamat yung Yes, tama po kayo.
Ah.
Kailangan pang uh, plantsahin lahat yan.
At ang pagpa-fine-tuning natin, ang
Plantsahin.
Mm-hmm.
pagsasaayos po natin ay para rin naman po sa uh, kapakanan, hindi lamang ng ating mga uh, motorista, pati na rin po ng mga toll operators sapagkat uh, uh, the more that they fail in the delivery of the services that is required of them, uh, the more expenses they will incur and uh, sa kanilang operation systems, at the same time sa mga penalties uh, na pwedeng ipataw sa kanila.
Mm.
Mm, okay. Sir, by January or Febra-, uh, Feb, uh, linawin lamang ho ah, wala, wala pang exact uh, date kung kailan ito talaga yung uh, ipatutupad, yung full implementation nito.
Kailan?
So, yun, uh, masasabi lamang ho natin, target date pa lamang ho yun, target uh, within January or until Feb, uh, Sir Julius?
Within January.
Tama po kayo, Sir Drew, ang binanggit po ay ang taon ng two thousand twenty-five.
Yes. Opo.
Mhm, mm.
At uh, it can happen any day of two thousand twenty-five, of January of two thousand twenty-five, or even further kung kinakailangan.
Mm. Mm.
Hindi naman ho yung nagsasabing, oh, definitely, gagawin na natin yan, i-implement na natin yan. So magsasabay-sabay po lahat ng ating mga programa in relation to the electronic toll collection po ng ating uh, mga expressways, yung ating interoperable interoperability project, yung ating bagong minimum performance and standards and specifications,
Mm. Operability. Oo. Mm-hmm.
Mhm.
yung ating revised in uh, implementing uh, uh, rules uh, sa ano, yung ating mga collection systems, uh, at uh, yung pong pagdeklara muli ng ating uh, D O T R na magpapatupad na tayo ng cashless uh, sa lahat ng expressways.
Collection system. Yeah. Mm. Cashless payment na.
Although gusto natin iliwanag na bagamat pwedeng i-declare yun muli ng ating uh, D O T R, ay uh, hindi naman po natin uh, ipagbabawal o pipigilin o uh, hindi pagbibigyan pa rin po naman natin ng pagkakataon yung mga mailang users na magka-cash pa rin.
Oo. May exemp-, may exemption talaga. May exemption to the rule. Sir Julius, may exemption to the rule.
Oo, may exceptional transaction.
Mhm.
Okay.
Yes, opo. Kasi totoo naman, may mga kababayan po tayo na paminsan-minsan lang naman talaga gumagamit
Yes, oo.
Mm.
ng ating uh, mga, mga
Totoo naman.
Mm.
expressways. Kaya uh, we are getting those feedbacks uh, positively by giving them also a consideration by uh, allocating an exceptional transaction lane for all of these uh, things uh, para sa ating mga motorista.
Mm, mm. So, maglalagay din kayo possibly, ah, Sir Julius ng ano tawag dun, ng lane for the yung wala talagang gamit ng R F I D, yung miminsan lang na
Mm. Mga magka-cash, gano'n.
Ah, opo.
binabanggit niyo, yung miminsanan lang dumaan ng mga tollway toll gate, mga gano'n?
Oo.
Tama po, uh, Ma'am Judith. Hangarin naman po nitong ating cashless and contactless toll
Very good. Mm.
Siyempre, oo.
collection through electronic toll collection system is to facilitate transaction and travel ng ating mga motorista sa ating expressway.
Mm.
Even ngayon po, um, despite uh, yung mga issues na nangyayari, makikita niyo naman na mas mabilis talaga kung kayo'y maayos yung inyong transaksyon sa R F I D or E T C
Yes.
Mhm.
natin, di ba, Ma'am Judith?
Totoo naman po,
Mhm.
Uh, ilang segundo lamang nakakalabas na po kayo uh, o nakakapasok kayo sa ating ano.
oo. Right.
In fact, majority po ng ating mga motorista na gumagamit na ngayon ng E T C ay nakikinabang dito sa ating uh, uh, E T C o R F I D cashless uh, each uh, collection system.
Mm,
Uh, subalit
Opo.
mm.
nangyayari kasi, meron pa mga outstanding issues na kailangan ayusin at may mga motorista pa rin na kailangan natin gabayan
'Yon.
Mm.
sa responsable at maayos ding paggamit ng
Tama.
Mhm.
ating mga uh, R F I D lanes. Kasi yung iba, alam na wala ng R F I D, eh doon pa rin sumusuot, doon pa rin nag-e-enter.
Opo.
<laughs> Yung iba, uh, alam naman nilang wala na silang loads, doon na lang sa lane sila pupunta, imbes na doon sa cash lane, kasi doon, doon na lang sila magbayad.
Pipilitin pa. Mhm.
Eh lalo po kasi ang nangyayari, ang uh, nagka, nagkakaroon tayo ng, ng uh, traffic slowdown at humahaba po ang, ang, uh, ang traffic natin.
Mm.
Kaya uh, malaking bagay po itong uh, time, timeline na binigay pa rin sa ng ating mahal na kalihim ng uh, D O T R uh, upang maisaayos hindi lamang on the part of the toll operators and
D O T R.
Plantsahin na lahat, oo.
Oo.
concessionaires, pati na rin dito sa ating mga motorista na wala pang R F I D o hindi pa masyadong responsable sa pag-load nila o hindi pa masyadong nakakaalam kung paano gawin ang, uh, ang mabilis na pag-load ng kanilang mga
Mm.
Opo.
account.
Sir Julius, opo, ah, ma-interrupt ko lang ng konti yung aking ah, si ah, Ma'am Judy.
So oo.
Ah, yung bang kanina binabanggit ninyo yung mga toll operators, ah, may mga inputs ho ba sila? Nagkaroon ho ba ng ah, another consultation or meeting ah, between the operators, ah, T R B or, or ah, D O T R, commuters group?
Eh, even with ano, commuters group, yung kanilang, ah, consultation na oo.
Na-consult ho ba? Ah, baka meron ho kasi sila pong inputs na maari pong ah, makatulong din ika sa pagpapatupad po nitong ah, policy po na ito, ito pong ah, ah, programa na ito.
Pagpaplantsa, paglalakad.
Uh, Sir Drew, nag-conduct po kami muli ng public consultation last week.
'Yun.
Noong Martes,
Hmm,
Last week.
yung pong
hmm.
Okay.
ating, o po last week, uh, yan po i-announce natin sa ating mga kasamahan sa media, pati na rin sa ating website.
Mm.
At may mga dumalo naman pong mailang mga, uh, mga uh, stakeholders na gaya ng motorist groups.
Opo.
At the same time, yung iba naman uh, nanood at sumali dito sa ating uh, streaming, no, F B streaming uh, mode kasi hindi makapunta dun sa aming public consultation.
Mhm.
Nagbigay din naman po sila ng kanilang mga suggestions, comments, uh, at uh, patuloy po kaming tumatanggap, Sir Drew, no, hanggang sa ngayon.
Mhm.
Kung meron pa hong mga suggestions, mga comments, uh, na ano ay uh, mangyari lamang po, ay submit lamang po sa uh, sa aming tanggapan yung inyong mga mga suggestions or comments or inputs or clarification.
Mhm.
Nang sa ganun, may maisama po namin sa uh, mga information na kakailanganan, ng kakailanganin ng aming mga pamunuan uh, sa kanilang pagkonsidera uh, uh, sa dito sa ating Joint Memorandum Circular at saka yung ating mga M P S S at saka yung revised I R R.
Opo.
Mhm.
Sir, ah, bilang mga panghuling katanungan na lamang po, ano, ah, an- ano ho yung mga, kumbaga, dapat pa nating, ah, ba, ah, ba, eh, sa amin, sa mga motorista, di ba? Baka meron ho kayong mga, ah, kailangan pa panawagan bukod pa sa mag, mag-load, mag-R F I D sticker.
Uy, actually maputol kita partner, Sir Julius. Meron pa tayong four months, mahaba-haba rin 'yan, 'di ba?
Ay, oo, mahaba-haba pa.
Oh, October, November, December, January.
Mm. Oo.
Mhm.
Mm-hmm.
Matulungan din natin ang, ah, T R B, 'di ba?
Oo, uh, mm-hmm.
At makapag, ah, para makapaglatag kayo, kumbaga ma-fine-tune nyo yung, ah, mga dapat, ah, plantsahin dyan po sa programang yan.
Na info.
Ma- Sir, yung mga R F I D ho natin, halimbawa, yung, ah, kasi sa ibang, ah, bansa, malayo pa lang, nababasa
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na nade-detect, nache-check na, oo.
na eh. Nade-detect na eh, di ba? May mga kailangan pa bang, ah, baguhin mismo doon sa infrastructure itself, yung sa mga, ah, facility na dyan sa mga expressway, sa mga tollways?
Uh, tama po kayo, Sir Drew, no? Uh, uh, one of that is yung technical capability of the
I-upgrade ika. Yes, tech, yeah, oo.
'Yan, oo.
equipment, di ba?
Mm.
Uh, yan po ay kasama na rin dito sa ating M P S S at saka I R R na ating binabalangkas ngayon, uh, kung saan uh, mas dapat magiging mabilis ang detection nitong mga equipments nila sa ating mga R F I D.
Yan. Mm. Mm.
Kung hindi, ay mapapatawan po sila ng multa.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm.
So, ang mga toll operators at toll concessionaires are aware of this. And uh, in fairness to them naman po, Sir Drew, uh, they are in fact uh, upgrading yung kanilang mga equipment.
Mm-hmm.
Oo.
Subalit siguro may mga pagkakataon pang hindi pa one hundred percent yung kanilang
Hindi pa kumpleto.
Hindi pa kompleto.
uh, eh, oo, kompleto. Kaya itong panahong ito ay meron silang pagkakataong ayusin lahat
So, mm.
'Yan.
So pag, pag ba naayos nila yan, nakompleto nila yan, wala bang magiging <laughs> dagdag
yung mga ganyang mga pagkakataon.
Eto na naman Sir Julius.
dagdag, dagdag toll?
<chuckles> Oh, at the end of the day, yun na naman ang tanong natin, 'di ba?
Lalo. Oo eh. Y- yun at yun pa rin eh.
Impi pinakaimportanteng tanong,
Uh, <laughs> uh,
Ah.
magtataas ba?
Opo. Sa, ah, alam niyo ho, Ma'am, ah, Ma'am, ah, Sir Drew and Ma'am Judith, ah, ah, ito po habang ah, pinag-uusapan, inaayos at uh, ano itong mga bagay-bagay na ito, we have not come up with any uh, converse, uh, uh, meeting uh, uh, regarding yung uh, oh, kailangan magtaas tayo ng toll fee dahil nag-ayos tayo ng mga ganito.
Yes po.
Hindi po kami umabot sa ganung
Baka bawiin, ika.
Mm.
Oo.
pagkakataon. Opo. At kung sakasakali man po that they will file itong mga operators and concessionaires natin, sisiguraduhin po namin na pag-aaralan mabuti kung nararapat ba o hindi.
Mm.
At malalaman niyo po
Alright.
Mm.
yan.
Opo.
Oo, dapat sa
Naku, sige.
Mm-hmm.
Ah, aantabayanan namin yan,
makatwiran tayong dagdag kung meron
Mm-hmm.
ah, Sir Julius, ah, sa mga susunod na araw.
man ano? Mm.
Dahil, ah, habang, ah, bago mag, ah, bago mag, ah, ano, bago mag-holiday season, may undas pa.
Mm-hmm.
So, diyan natin
Undas, oo.
Oo nga po.
masusubukan din.
Uy, oo nga pala
Kumbaga,
<laughs>
mabanggit lang natin. Sir Julius 'di ba na madalas 'pag may mga ganyan yung long weekend
Mm-mm.
mm.
tapos may undas, may
Mm-hmm.
Ang haba niyan.
mga ambulant vendors sila, eh, 'di ba?
Oo. Oo.
Kahit na hindi ka na dumire-diretso ka na lang naglalagay pa ng mga extra lane para lang makapagbayad ka.
Opo. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Oh, 'di
Para
Tama po.
ba?
Ah, tama po kayo, ah, ah, Ma'am Judith.
Mm.
Ah, ngayon po kasi, noon kasi yung cash ang ating ambulant vendors, kung maalala ninyo, di
Mm.
Yes, opo, oo.
ba? Opo, may mga ano dyan, tumatanggap sila ng cash. Kasama po yan sa mga paghahanda.
Madami, eh. Mm.
Pero dito sa mga R F I D lanes po natin, meron din tayong electronic ambulant vendors yung tinatawag. May hawak silang handheld equipment kung saan, uh, kung yung, pong, yung mga uh, medyo humaba yung traffic, ay uh, uh, doon po nila uh, tinatap yung inyong card para makadire-diretso kayo kung minsan.
Uy. Opo. Good.
So those are one, one modernized ambulant seller na ginagamit po natin sa mga uh, E T C lanes po
Yes.
Opo.
natin, Ma'am Judith.
Mm.
Ay, ah, Sir Julius, may pahabol pa, may pahabol ako doon sa revised guidelines.
Good.
Magkano ho ba ang multa? Ah, ano na ho ba 'yon? Ah, kumbaga, pwe- may tawad pa ba 'yon?
Fix na ba kung sakali? <laughs> May tawad.
May tawad.
Para ano 'yan, may discount 'pag senior.
May
Sir, Sir, Sir Drew, eh, hayaan nyo kasi yung mga penalties po, siyempre under the jurisdiction po ng L T O yan, no?
<chuckles> Opo, oo.
Mm.
Uh, kasi these are uh, uh, traffic laws and rules and regulations uh, under the jurisdiction po ng ating uh, kasama ng ahensya, yung L T O, and we respect them on that.
Mm.
Uh, we will give inputs, but uh, we are uh, based on what we receive from the motoring public, like you also.
Mm.
Uh, but uh, ultimately, the one who decides on penalties is the person, uh, yung agency po ng L T O, which we respect so much also.
Alright. Okay.
Mm-hmm.
Sige po.
Mm.
Nako, Sir Julius, ah, baka meron pa ho kayong mga karagdagang pampanawagan sa ating mga motorista.
Iyo
Uh, opo, uh, Sir Drew and uh, Ma'am Judith, maraming salamat po sa pagkakataon na nagpapasalamat po kami sa tulong na binibigay niyo sa amin na maibigay ang mga ma-, uh, tamang impormasyon at um, information uh, para sa ating mga motoristang gumagamit ng ating mga expressway. Uh, nabigyan po tayo muli ng pagkakataon na i-extend yung implementation lalo ng mga penalties ng Joint Memorandum Circular by two thousand twenty-five, sometime January.
Mm-hmm.
Pero ganun pa man po, hinihikayat naman namin kayo na sana magpakabit na rin po kayo ng R F I D within the soonest possible time kasi yung iba kasi nag-aantay pa eh. No? Kung kailan deadline na, at saka na sila magpakabit.
Mm. Ugali natin 'yan Sir Julius, eh, last
Kaya nagkakaroon, opo, yung
Oo, ganun, ganun ang mga
minute, eh, 'di ba?
last minute.
Pinoy eh.
<chuckles>
So habang meron pong pagkakataon, hindi libre naman po yan.
'Yan. Hmm.
Ah, baka naman po hindi, ah, yung ano po, yung load niya, yung minimum load eh, uh, yun lang kailangan ninyo para kayo makagamit sa unang pagkakataon. At wala pong maintaining balance na kay
Mm.
Mhm.
kinakailangan. So sana naman po habang may pagkakataon pa, maluwag pa, ay uh, magpakabit na po kayo ng R F I D. At nakikita niyo po, maayos man po yung magiging, yung mga na, nararanasan pagpanakanakang problema at
Mm-hmm.
Minimum.
nakikita niyo na po na mas mabilis talaga kung naka-R F I D kayo kaysa nagbabayad
Alright.
Teka, Sir Julius last na, magkano ho ba yung minimum sa R F I D pagka first time kang kukuha?
kayo ng cash. Opo. Opo. Wala pong minimum,
Walang minimum.
Ah, walang
depende po kung saan kayo lalabas.
Mm.
Ah, okey.
Depende yun.
So depende, oh, five hundred, oo.
Mm, tatanungin po kayo, Ma'am Judith, kunwari, yan, yan, dito kayo sa S L E X, papunta.
Opo.
At uh, dito kayo sa,
Mm.
At yung inaabangan namin sana ano na, unified na.
uh, sa ano, tatanungin po kayo, uh, saan po ba yung punta ninyo?
Mm.
Saan po ang seat ninyo? At uh, uh, yun po, yun ang babayaran ninyo at
Oo, pero
Mm.
minimum dun sa ano niya.
siyempre dapat magpasobra tayo 'di ba?
Ang inaabangan namin, Sir Julius,
Ng load natin.
Yung iba ho.
yung unified na eh. Kumbaga, yun ang...
Ayun, isa pang maganda 'yan Sir Julius,
Oo nga po.
Kasi
unified.
Tama po.
S L E X iba, N L E X iba.
Opo.
Oo nga.
Ah, kasama po yan, uh, Sir, uh, Ma'am Ma'am Judith and Sir Drew, na targeted uh, date of implementation din po niyan is by January of two
'Yun.
Alright.
thousand twenty-five.
Good.
Opo.
Hopefully, hopefully, umaasa po kami dyan, Sir Julius.
Support kami diyan Sir
Oo nga po.
Apo.
Julius.
At uh, salamat po, Sir Julius, sa inyo pong oras.
Thank you po.
Uh, good luck po sa inyo at uh, God bless po. Ingat po kayo.
Thank you po.
Maraming maraming salamat din po muli, Ma'am Judith at uh, Sir Drew, at uh, sa lahat po ng ating kasamahan dito sa D W I Z.
Apo.
Maraming salamat po sa muling pagkakataong tulong ninyo sa atin.
Salamat po. Si, uh, good morning po.
Ingat po kayo.
Ingat. Uh, si Ginoong Julius Corpus po yan, ang tagapagsalita po ng Toll Regulatory Board.
Arangkada Balita!